Kaanunsyo lang ditong si D O T R Secretary Vince Dizon at ditong si L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza na tuluyan ng kinan, tuluyan ng tinanggalan o nirevoke na yung lisensya sa pagmamaneho ng uh, driver ng Solid North na aksidente noong nakalipas na linggo sa bahagi ng S C T E X kung saan sampu ang namatay at mahigit tatlumpu ang uh, nasaktan. Ayon dito sa anunsyo ni Secretary Vince Dizon at L T O Chief uh, Mendoza, ang binabanggit nila ay tuluyan ng nirevoke ang uh, driver's license ni Teodoro Silvallana, ang uh, driver ng uh, uh, nitong uh, bahagi ng uh, Solid North na naaksidente noong nakalipas na linggo. Uh, ito ang uh, pinakadahilan ay dahil sa pagtanggi nitong si Silvallana na magpasailalim sa mandatory drug test uh, na isa rin sa ikinagalit nitong si Secretary Vince Dizon. Dahil dito ay diskwalipikado na rin na mabigyan ng panibago pang driver's license itong Silvallana uh, at uh, hindi na pwedeng magmaneho uh, matapos itong desisyon ng uh, L T O at ng uh, D O T R. Dahil dyan ay uh, naka-alarma na sa Data Control Unit ng L T O ang uh, lisensya nitong si Silvallana para tuluyan na hindi magamit uh, yung uh, kanyang lisensya sa pagmamaneho. Ito ay kasunod na rin ng patuloy na mga pagpapalabas ng anunsyo ng D O T R sa mga sunod-sunod na aksidente na kung saan may mga namatay at marami ang mga nasaktan.